Yan na po mga kablog. May lamarang tayo.
Hindi pinabot mo.
Sakto.
Bitawan ko yung tamsi.
Ito yung spec ah. Ay, specs.
Oo.
Na tayo.
Ano ba?
Dagdag pa ng isang medyo may bilog-bilog.
Ay na bre.
Yeah. Ay, hindi na buriko yan. Pasok na.
Naku, di ka magtanggal, Michael. Dali.
Bang tayo na.
Magaling ka magtanggal ng lumay.
Laki-laki po yung nahuli nating lamarang ngayon.
Tanggalin, Michael. Malaki.
Lit na atras ang ano.
Okay.
Hello, vlog. Vlog, hello.
Hello vlog, welcome to my guys.
Ito na po, guys. Ang ating huli. Isang kalakihan na ang lamarang na sumibad. Wala na tayong pain.
Walang pain.
Ng pamali.
Wala na po tayong pain. Hindi na rin pati tayo nakapagpuntog ng madami-daming biwas at no, wala nang pain. <laughs> Hindi na tayo nakapagbuntog mga kablog ng madaming biwas. Gawa ng wala tayong napusit kagabi, madalang pusit. Kaya konti lang pamain natin. Mga 80 biwas lang naibuntog natin sa kitang.
Welcome to my vlog.
Iba. O, may isa tayong nahuli. Yung iba ay naisilid na namin sa boom. Yan, bandira nata.
Kaya tayo na.
Para meron doon at may kahoy doon na sumangya pati sa may kuwan at bandira.